Guys, di pa sa kopi. Dito sa Palay. Maganda guys. Ang ambiyans. Bago. Brand new. Ayun yung ganyan guys. Guys, bagong kapi dito sa Palay. Bagong kapi guys. Tingnan natin kung masarap yung alam nila dito. Kapi na. Ayan, mga prinsisi na sweet. Mm. Hi guys. Hi <laughs> mga guys. Maraming salamat guys. Tikman maraming doon kape dito. At yung burger nila. <laughs> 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 guys, ano? Ayan, order namin guys. Double patty burger. Ano ito na? Ito isa, yung fish, french fries. French fries nila. Ayan. Kaya natin ito guys. Tikman natin din kung gano'ng Yan! Ang double patty burger. Ang ganda na presentation guys. Tikman natin. Very matching. Matching gloves pa guys. Oh, gloves daw pa guys. Kasi na may ilaw dito guys. Kasi Tapos... Kailangan sila?

Ito ang harap tayong lima. yung guys niya kayo sa akin yung hiwa-hiwa. Ito yung hanap ang guys ka na lang. Ito ko nga na. mga guys. Ito guys. yung